Hi mga kasundang! So for today's video, ibabahagi ko po lamang itong order ng ating solid customer. Um, so bago tayo magpapatuloy mga kasundang, don't forget to follow my page tapos pakisubscribe na rin po sa ating YouTube channel. So paalala lang po mga kasundang, bawal ito sa mga bata. Five pieces po yung order ng ating solid customer mga kasundang. Hindi ko na po i-mention yung name niya for privacy lang po mga kasundang. So, ang una po natin ipapakita mga kasundang, ang, ang unang order niya po sa atin ay isang kukri type. So, ito po yung kukri natin mga kasundang. Alam ko po na nakikita, nakita niyo na po ito sa unang vlog ko. So, ipapakita ko na lang po ulit sa inyo. So, mga bagong pasok sa ating Um, sa ating video. So, ito na po yung, ito po yung ano natin, yung style ng ating kukri. Yan. So, yung mga bagong pasok sa ating video mga kasundang, so ito po yung ano natin, um, kukri type. Yan. Same lang po sila ng handle mga kasundang kasi request ng ating customer po ito. Yan. Yan siya mga kasundang. Yan yung ano niya, handle. Ito yung handle niya. Um, aluminum po ito mga kasundang, hindi po ito kakalawangin, hindi po ito kinakalawang ba. Tapos ito din yung singsing niya or ring niya, hindi rin po ito kinakalawang kasi aluminum yan lahat. Kahit, kahit itong handguard mga kasundang, aluminum po yan. So ang handle natin mga kasundang, oh, I mean, um, kamagong hardwood po ang ating handle. Tapos ang ating scabbard po ay kamagong hardwood. So, yan siya mga kasundang. May open, may open po yung ano natin, kukri. Kasi, pag ganyan siya mga kasundang ba, pag ganyan siya ba, may ano siya dito. Yan, may ganito siya. Kasi ganyan siya pagpasok, ganyan. Oh. Ganyan lang siya mga kasundang. Tapos, hindi po siya nahuhulog. Yan. Oh, hindi siya nahuhulog. Di ba? Good. So, may lagayan naman po siya ng yan. Parang sa P C ba? Yung, anong tawag sa P C, mga kasundang, yung sa Tagalog sa P C. Yan, ganyan. Para ilagay nyo siya dito sa ano nyo, baywang. Ganyan siya. Or ganito pala. Ganyan. Ganyan siya paglagay. So, dalawa to mga kasundang ha. Dalawa yung order ng ating customer. Ganyan. Tapos, ang isa naman mga kasundang, ang pangalawang order niya po. Oh, so, pangatlo na siya kasi dalawang kukri. Tapos, yung pangatlo mga kasundang, ay, wait lang muna. So, bago tayo mag-proceed sa number, uh, sa number three ng order niya mga kasundang, ipapakita ko yung full na blade ng ating, ano, ng ating kukri. So, ito yung, uh, ito yung full ng ano. Yan, ito yung blade ng kukri natin mga kasundang yan.
Hindi pa yan nahasa mga kasundang, hahasain pa po to para maano talaga siya yung ma, pwede siya pang balbas ba, ganyan. So hindi po muna ako magkaka-testing kasi hindi pa siya nahasa. Baka, <laughs> basin maulawan ta ba, kaya wala pa siya nabaid, no? So sorry ha, pangit yung boses ko kasi napakasakit yung ano ko, tutunlan ba? <laughs> Yan, ito yung blade natin, may pagguhit-guhit siya dito. Tapos sa kabila naman, may pagguhit-guhit dito. Yan. So yun ang blade ng ating kukri type. Tapos, so proceed na tayo sa number three na order ng ating customer. Ito siya. Ito yung blade niya. So, ano, ito po muna yung scabbard na ipapakita ko. Yan. So, alam nyo ba yan kung ano to mga kasundang? Yan. Yan yung ano niya, may paa. Tapos, by the way mga kasundang, ito siya. O, di ba parang wala, kanang dili ninyo mahalata nga naani siya. Mura siya nakakuan. Lagayan siya ng sinturon mga kasundang kasi napaka, ano, yan, malapad siya ba? Malagyan siya ng sinturon mga kasundang. So, yan. Yan siya. Yan yung back niya. Ito yung back niya. May puputi-puti siya dito. Napakaganda. Yan. So, yan yung scabbard niya. Alam niyo ba kung ano to? Cho, charan! <laughs> Godzilla type. Yan. So, yan! Godzilla type. Hindi pa siya nahasa mga kasundang ha. May mga ano pa siya oh. Um, kalawang. Yan. So, ito yung blade natin mga kasundang. Agusan type. Agusan blade type mga kasundang. Yan siya. Oh. Huwag kayong mag-alala mga kasundang. I-post ko ito isa-isa. Tapos, yung mga complete details niya. I-post ko ang picture niya mga kasundang. So, yan yung blade niya mga kasundang. Medyo makapal siya, oh. Yan. Ito yung Agusan blade type natin. Ito yung mga best seller namin dito sa Agusan mga kasundang. Yan. Ganito ang blade ng Agusan type mga kasundang. Ganito. Yan yung um, Godzilla type. Wala pa siyang mata, no? <laughs> Lagyan pa lang siya ng mata mga kasundang. Tapos, ito yung kahoy na tiger kamagong mga kasundang. May paputi-puti siya ba? Ganyan. Yan. Yan yung tiger kamagong. Napakaganda talaga ng kamagong wood mga kasundang. Yan siya. Napakaganda. So, yun ang number three natin na order ng ating customer. So, proceed na tayo sa number four. Yeah. Pero yung number four tsaka number five mga kasundang ay same lang sila. So, isabay ko na lang siguro sila pagpakita sa inyo mga kasundang kasi same lang sila ng mukha ba.
Yan, same lang sila. So, number four, charan! <laughs> Ito siya. Oh, alam niyo na kung ano to, no? <laughs> Kasi yung mga ano ko, yung mga old customer, old followers, yung mga nakakita na ng mga video ko, alam niyo na kung ano to, di ba? O, di ba? Ito ay Agila style. Yan, Agila. Ito yung Agila natin. Wow, napakaganda. Napakaganda ng ating Agila style. Tapos napakaganda din ng ating ano, kahoy na ginamit. Bayong hardwood. Ito nga po pala yung bayong hardwood mga kasundang. Napakaganda, color red. So, ito po muna mga kasundang ha, itong isa. Same lang sila ng haba, twenty-five inches blade length. So, yung wings niya mga kasundang, iniba namin ang kahoy na ginamit para unique naman siya tingnan, di ba? Kahit, kasi kung kung bayong hardwood nang ilagay, parang ano na siya lahat, pareha, pareha na silang kulay, kulay ba? Kulay? <laughs> Na slang na color ba? O, di ba? O, mo ni siya, ano ni siya kamagong wood na may paputi-puti dito sa, ano, sa ubos ba? Dito sa baba. Yan, ito yung carving ng ating, anong tawag nito, oy? Um, Agila style. Absent-minded man ako, oy. <laughs> Yan, Agila style. Yan, mga kasundang. Ito yung mga, ito yung Agila style natin. Yan yung wings. May lagayan siya ng, yan, P C ba? Anong tawag sa P C, oy? <laughs> P C ba? Oh, yan. Tapos ito yung scabbard niya. Kabuuan ng scabbard. Ganyan. Yan po siya, oh. <clears throat> Kailangan talaga mga kasundang may ano siya dito ba o bangag? <laughs> May butas ba para makaginhawa atong blade? <laughs> Yan siya. Oh, oh, di ba? Napakaganda. So, ipakita ko yung blade niya mga kasundang ha. Iba-iba lang sila ng blade mga kasundang. Hindi sila parehas ng blade. Ito siya, ang tawag namin dito, Winaray. Winaray blade type. Yan. Napakakapal ng ating Winaray mga kasundang. Oh. Yan, napakakapal. Stain, ay, stainless. Um, al <clears throat> aluminum po ang ano niya, handguard, tapos yung singsing niya. Yan, aluminum. Yan. Hindi pa siya nahasa mga kasundang ha, kaya hindi po muna tayo magkakatesting. Tapos, itong isa mga kasundang, yung same lang niya. Ito yung blade niya mga kasundang. Ito yung tinatawag naming sinuwak. Kasi, basta may ganito mga kasundang, sinuwak yung tawag namin. Ano, nag, <clears throat> na, narinig ko lang sa ano, maker mga kasundang. Kaya, yun, sinuwak ang tawag ko sa, sa ganitong blade mga kasundang. Tapos, ganyan. Hindi pa siya nahasa, may paitim-itim pa siya dito, oh. Yan. Ito yung blade naman sa isa.
Ito siya. Napakabigat! Ah, ganyan siya mga kasundang. Oh, di ba? Yan siya. twenty-five inches mga kasundang. It, sinuwak type. Tapos ito ang Winaray blade type. So, yan mga kasundang. Napakahaba. Mabigat nga. Ahay. <laughs> Napakabigat. So, bago tayo magtatapos mga kasundang, yun lang yung ipinapakita ko sa inyo, yung five pieces na ano natin, ng order ng ating customer mga kasundang. So, bago tayo magtatapos mga kasundang, may mahalagang sasabihin lang po ako sa inyo. Sa mga hindi ko po nare-replyan sa mga videos ko mga kasundang, wag naman po sana kayong magalit. Kasi po, hindi ko naman po kayo maisa-isa pag-reply. Isa lang po kasi ako eh. Tapos, yung nag-comment sa mga videos ko, napakarami. Yun nga nagme-message sa ano ko sa messenger, hindi ko na nare-replyan mga kasundang. May iba nagagalit na kasi napakarami talaga nagpa-pop up sa message ko. Nag, yung lumalabas ba na mga message, napakarami. Kaya yung mga old customer ko mga kasundang, natabunan na yung mga message nila. Kaya yung iba nagagalit na kasi hindi ko na nare-replyan mga kasundang. So, pasensya lang po mga kasundang kung hindi ko man kayo nare-replyan isa-isa. Sana po naiintindihan niyo po ako mga kasundang. Kasi isa lang ako mga kasundang, tapos may mga inaalagaan pa ako sa loob ng mga anak ko mga kasundang. Kaya hindi ko po talaga kayo maisa-isa pag-reply. Kung gusto niyo po ma-replyan ko, punta kayo sa messenger, i-message niyo po ako mga kasundang para ma, ma, ma-scroll-scroll ko mga kasundang ba. <laughs> Hindi ko talaga kayo maisa-isa mga kasundang. Tapos by the way mga kasundang, ito nga po ang mukha ko mga kasundang. Pwede ninyo i Pwede ninyo i-screenshot yung mukha ko mga kasundang. Hindi po ako um, scammer. Yan lang po ang sasabihin ko, hindi ako scammer mga kasundang. Um, hindi kami manloloko ba? Yung Agusan Bolo Case, hindi po manloloko ng mga tao. Hindi po kami manloloko. Um, yan, ito yung mga binebenta namin. Ganito, ganyan, ganito mga kasundang. Kasi yung iba mga kasundang, kung hindi lang nakareply sa mga orders nila, manluloko na agad. Hindi naman po ganyan mga kasundang. Sadyang hindi lang ko po, hindi ko lang po talaga kayo maisa-isa pag-reply. So yun lang po mga kasundang. By the way po, ma paalala lang po, bawal to sa mga bata mga kasundang ha. So yun lang po mga kasundang. Happy Sunday po. Bye! God bless. Thank you, thank you, thank you.